Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Sa edad na 10 taong gulang pa lamang ako, noong panahon na naninirahan pa kami sa Bicol, at naganap ito noong Disyembre. Hindi ko na matandaan ang eksaktong petsa at taon, ngunit alam kong Disyembre yon, sapagkat panahon yon ng simbang gabi. Ngayon, ako nga pala si Kay. Unang beses ko noon na sumama sa simbang gabi dahil nagkasundo kaming magpipinsan, kasama ang ilang kaibigan. Sumakay kami ng tricycle para mas mapabilis ang aming pagdating sa simbahan. Nang makarating kami doon, sakto na ang simula ng misa. Ngunit kailangan naming manatili sa labas dahil puno na ang loob ng simbahan. Dahil nasa labas kami, nabigyan kami ng libreng lugaw na ipinamimigay sa mga tao. Nasa kalagitnaan na ng misa nang biglang marinig namin ang tunog ng ambulansya. Kaya't medyo na-distract ang mga tao sa labas, pati na rin kami, ngunit agad kaming bumalik sa pagmumuni-muni sa misa. Pagdating sa bahay ng pinsan ko, agad kaming nagtaka sapagkat balisa ang kanyang kuya, at nakita namin na may dugo ang kanyang damit. May isa sa kanila na patuloy na sinasuntok ang puno ng niyog sa harap niya at umiiyak. Nang dumating ang ama ng isa sa kanilang kaibigan, agad kaming tinanong kung ano ang nangyari. Dahil mga bata lamang kami, tahimik na nagpapaliwanag ang mga matatanda. Doon namin naintindihan ang buong pangyayari, lalo na ako. Doon din naming napagtanto na ang ambulansyang dumadaan kanina ay may sakay pala na isa sa kanilang mga kaibigan. Ayon sa kanilang kwento, 8 silang magkakaibigan na naglakad-lakad lang dahil trip lang nila. Habang sila ay dumaan sa tulay kung saan nakita nyo na may dugo, sa di kalayuan ay nakita nilang may dadaang motorsiklo na tila maayos naman ang takbo, kaya't hindi nila masyadong pinansin. Subalit napansin ng isa sa kanilang kaibigan na may nakadapo palang itim na paru-paro sa balikat ni Kuya Marlon, kaya't sinabi nila ito sa kanya. Sa halip na matakot, nagpatawa pa sila, dahil sa kabila ng oras na 2:00 ng madaling araw, mayroon pa ring paru-paro. Subalit sa pagitan ng kanilang paglalakad sa tulay, bigla na lamang silang nagulat nang biglang masagasaan ang kanilang kaibigan ng motorsiklo sa isang hit and run. Nakakagulat ito dahil nasa gitna ng daan ang kanilang kaibigan, na tila imposibleng madaanan ng motorsiklo dahil may mga pwedeng daan sa gilid o sa dulo ng kalsada. Bakit ito pa ang nasa gitna, nakitang-kita ng lahat, na tila imposibleng hindi napansin? Habang sila ay nagkukwento, biglang dumating ang kapatid ng naaksidente at sinabi na patay na raw ito. Sa halip na bumalik sa kanilang mga tahanan at matulog, sumama sila sa bahay ng kaibigan at doon ay nakita nilang nagwawala ang ina nito.
Narinig nila ang hinaing ng ina. "Sana naniwala na lang ako sa iyo." Lahat sila ay nagtataka. Ayon pala, 2 araw bago mangyari ang aksidente, nagkwento pala si Kuya Marlon sa kanila na nanaginip siya. Sa panaginip niya, nakita niya ang madilim na paligid. Akala niya totoo ang pangyayari kaya't nagtanong siya kung bakit daw pinatay ang ilaw at wala siyang makita. Nang marinig ito ng kanyang ina, agad siyang nagising. Habang siya ay kumakapa sa dilim sa kanyang panaginip, pareho rin pala ang ginagawa ng kanyang katawan sa katotohanan. Nakakapa rin siya, subalit ang kaibahan ay bukas ang ilaw sa kanilang tahanan. Sa panaginip niya, biglang huminto siya. Dahil may nakita siyang umuusok, kaya't doon siya pumunta. Sa katunayan, ang kanyang katawan na tulog ay patungo na rin sa pinto ng kanilang sala. Iyon ang sandali na nagising ang kanyang ina at sinabi sa kanya, "Saan ka pupunta, Em? 3:00 na ng madaling araw, lalabas ka pa. Ano, pupunta ka na naman sa barkada mo?" Iyon pala, hindi pala aware ang ina niya na nananaginip ang kanyang anak, parang naglalakad lang siya habang natutulog. Balik tayo sa panaginip ni Kuya. Nang naroon na raw siya sa parteng may usok, nakita niya ang isang kahoy. Nagtaka siya kung bakit may ganoon sa kanilang bahay. Kaya tinawag niya ang kanyang ina. Marahil narinig ito ng kanyang tiyahin at sumagot ng, "Bakit?" Subalit si Kuya ay tulog at hindi gumagalaw. Sa panaginip ni Kuya Marlon, walang sumagot sa kanya, kaya't binuksan niya ito. Subalit sa katotohanan, ang kanyang binuksan ay ang pintuan ng kanilang sala, at nang mabuksan ito, nakabaong na kahoy sa kanyang panaginip, doon na siya nagtaka at sinabi sa sarili, "Ako yan ah. Bakit nandito ako natutulog?" Tanong ni Kuya Marlon sa kanyang sarili. Sa sandaling iyon, hinila niya ito, subalit sa katotohanan, hinahatak na niya ang pintuan ng kanilang bahay. Dahil sa ginawa niya, nagalit ang kanyang ina at sinabing parang baliw daw siya. Hanggang sa napagtanto niya, bakit nandyan ako, nandito ako nakatayo. Doon na siya natakot at nagsimulang mag-udyok si Kuya Marlon sa kanyang ina na buksan ang ilaw dahil wala siyang makita. Binuhusan siya ng kalahating balde ng tubig ng kanyang ama, hanggang sa siya ay magising. Sa paggising niya, umiiyak siya at doon na niya sinimulan ang kanyang kwento sa kanyang mga nakapanaginip. Sinabi ng kanyang lola na padasalan siya, subalit hinayaan na lang daw ni Kuya. Hanggang sa libing ni Kuya, patuloy siyang nagpaparamdam sa kanyang mga kaibigan sa pamamagitan ng kanilang mga panaginip.
Sa Quezon Province ako nag-aral ng high school. Noong panahong iyon, taong 2011, nasa ikalawang taon ako at mga bandang 11 ng gabi na ako natulog dahil tinapos ko ang aking mga homework. Nag-alarm ako sa aking Nokia cellphone sa oras na 4 ng umaga hanggang 4:30 ng umaga. Maaga kasi ang aming pasok, mga 6 ng umaga, kaya't kailangan kong magising ng maaga para hindi ako magmadali. Nung pagkahiga ko pa lang, nakaidlip ako agad dahil na rin siguro sa pagod at puyat. Maya-maya nagising ako kasi tumutunog alarm ko. Ayoko pa bumangon noon kasi pakiramdam ko 15 minutes pa lang akong nakakatulog. Nakapikit ako habang bumababa sa higaan. Nang bigla akong nahulog. Yung pagkahulog ko sa panaginip ko parang napadulas ako. Tapos nagising ako. Tas sabi ko noon, panaginip lang pala. Napaupo na ako noon kasi dalawang beses akong nanaginip. Na akala ko gising na ako, yun pala panaginip lang. Tas binaliktad ko yung unan, pero hindi ako makatulog hanggang sa alas 2 na ng gabi. Hanggang sa pag-check ko sa phone ko, alas 4 na. Lupaypay ako noon kasi wala akong tulog. Pero nung paglabas ko ng kwarto, pagtingin ko sa wall clock, alas 11:20 ng gabi pa rin. Tas bumalik ako sa higaan ko. Sobra na akong naguguluhan noon, natatakot, nang bigla akong magising. Pawis na pawis. Doon na ako umiyak, kasi hindi ko na alam kung gising ba ako o panaginip lang. Iyak ako ng iyak noon. Tas bumaba ako, ginigising ko kapatid ko kaso hindi nagigising. Pumunta ako sa kwarto nila mama, kumakatok ako, kaso di rin sila magising. Lalo ako umiyak noon kasi sobra na akong natatakot. Tapos nakatulog ako doon sa sofa. Tapos nung nagising ako, akala ko noon, nasa sofa ako. Pagdilat ko, nasa higaan ko ako. Tapos pag-check ko ng oras sa phone, 11:20 pa rin. Hindi ko na alam gagawin ko noon. Panaginip lahat ng nangyayari sa akin nung mga sandaling yon. Hindi ko alam noon kung totoong gising na ba ako o panaginip na naman. Iyak ako ng iyak. Sigaw ng sigaw. Dasal ng dasal. Tinatawag ko sila mama. Hanggang sa mamaya naramdaman ko na lang na may yumuyugyog sa akin. Tas sinasabi, "Anak ko, gumising ka." Paulit-ulit, pero hindi ko alam saan nanggagaling yung boses. Nung time na yon, nagdasal ako na sana sa pagbukas ko ng mga mata ko, totoong gising na ako. Tapos pagdilat ko, naaninag ko si mama tapos niyakap niya ako. Tas sinampal ko sarili ko noon para malaman ko kung gising na ba ako o panaginip na naman kaso wala ako tiwala. Tas sabi ko sa mama ko, kurutin niya ako. Nung pagkurot niya sa akin, napaiyak ako kasi totoong gising na nga ako. Tas sabi ni mama, ang tagal niya na daw akong ginigising, binabangungot daw ako.
Pinatabi ako ng mama sa kapatid ko. Tas nakatulog na ako nun. Okay na yung tulog ko nun. Tas nakayakap ako sa kapatid ko. Kung gusto nyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.